Ay nako mga Bokatribs, magandang magandang uh, gabi po sa inyo. Nako, napilitan po ako na gawin ko po itong ano, ito pong ating uh, recording na ito. Dangan po kasi mga Bokatribs, eh, napansin ko po kasi na tila po meron pong issue na nangyari po ngayon mga Bokatribs. At ang issue pong ito ay eh, yun pong uh, pagtatalo po mga Bokatribs ng mga D D S versus D D S doon po sa bahagi po ng uh, The Hague. Ayan ha. Kung saan po ay nagkaroon po ng kaunting pagtitipon, yun pong mga D D S po doon o yun pong mga uh, supporter po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At kung saan nagkaroon po sila ng kaunting salo-salo. Ayan, at doon po sa kanilang kaunting salo-salong yon, eh nagkaroon po ng kaunting uh, pagtatalo. Nagkaroon po ng pagtataasan ng boses at uh, tila po nagkaroon po talaga ng uh, tampuhan sa isa't isa. Dangan po kasi mga Bokatribs, kanya po nangyari ang uh, ganun pong usapin ay uh, dahil nga po dito kay uh, Attorney Harry Roque. Kasi ayon po sa balita na atin pong nakalap, eh tila nagustuhan po nito pong si Attorney Harry Roque, yun pong nilutong humba. Ah, doon po sa mga hindi po nakakaalam kung ano po ang humba, eh dalawa na po <laughs> tayo. Dahil uh, honestly po hindi ko rin po alam kung ano po yung humba. Pero gayon pa man po mga Bokatribs ay uh, talaga po nagkaroon po ng hindi po magandang usapan doon at nagkataasan po ng boses. At uh, narinig ko po sa video na talaga pong nagpapaliwanag ito pong si Attorney Harry Roque at uh, meron po siyang katalo at uh, pinagtatalunan nga po nila, eh, tila po yata ay hindi pa po panahon para uh, makain po yung humba, pero antimano po ay kinain na kaagad po nito pong si Attorney Harry Roque. Kung kaya't nagreklamo po yung po mga naroon ng mga taga-suporta din po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sinabi po nila na hindi pa po, ha, may tama pong panahon pa. Tila po baga, eh, ano, tayo po yung nagkakasiyahan dito pero parang uh, nabastos po sa pakiramdam po nitong si uh, Attorney Harry Roque, siya ay nabastos. Kanya noon po siya nagpapaliwanag, eh, nililinaw po niya doon po sa babae na kung uh, baga po ay namamagitan sa kanila, eh nila, nililinaw po ni Attorney Harry Roque, sinasabi po niya na siya raw po yung na-blaspheme. Ha? Siya po po yung ano, yung uh, uh, nabastos, kumbaga. Malakas po ang boses ni Attorney Harry Roque ng kanya pong pagkakasalita po na sinasabi po niya na siya po ay nabastos. Siya po ang binastos. Ayan, kanya malakas po ang tinig ni uh, uh, Ginoong Harry, ni Attorney Harry Roque. Ayan, so ganun pa man, mga Bokatribs, ang punto de vista po rito, sa akin pong Paningin ho, ito po'y bahagi ng aking kalayaan sa pagsasalita, ay tila po yata hindi na po nila inirerespeto or tila po yata hindi na po iginagalang maging ng mga taga-suporta po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ito pong si uh, uh, Attorney Harry Roque. Bakit ko po nasabi yan? Eh kasi po, ano ba naman po yung uh, kahit pa po sabihin marami siyang nakain ng humba. Kung baga, kung yan po ay kanilang inirerespeto at iginagalang, hindi po ba't ang dapat nilang maging reaksyon pa nga eh, aba ay napasarap si Attorney Harry Roque, nagustuhan niya yung humba. Di po ba? Kung may respeto po kayo at iginagalang niyo po ang isang tao, dapat po ganyan po ang reaksyon ninyo. Kumbaga eh, natuwa si Attorney Harry Roque, nasarapan doon sa humba. Kaya nangunguna-nguna siyang kumain at agad-agad ay marami ang kanyang nakain itong humba. Pero hindi po ganun ang naging reaksyon eh. Talagang hindi po natuwa yun pong uh, mga uh, uh, taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa ginawa po nitong si Attorney Harry Roque na pagkain agad-agad po nung pong kanyang lantakan yung humba. At kinig na kinig pa po sa video ha. Panoorin niyo po itong video ito.
Mambabastos na siya sa mga tao dito sa Duterte.
Not intimidating you.
I can make a stand without shouting.
Well, okay, take a stand then.
You don't intimidate me. Because I'm not intimidated by you.
Ako kasi yung sinira. Ako kasi yung sinira.
Tama na!
Why I'm trying to
Tama na!
Why, you think I care if you're intimidated by me?
Hey!
Yeah, exactly. I'm that's why I'm shouting too.
Hey, Attorney Alvin, tama na!
I'm just telling you.
It's his birthday, so please stop.
But I was the one blasphemed.
I know, but please stop.
Don't tell me to stop. I was the one blasphemed.
Please. Please.
I was the one.
Please.
Ah, mag-please ka na mag-please. Ako ang binastos.
Please stop.
Mami, magkano yung humba na yan? I'll pay ten times the amount.
No! No, you're my.
Yan, kung mapapansin niyo po mga Bokatribs, eh, kinig po sa video yun pong uh, pagtaas po ng boses ni Attorney Harry Roque at yun pong kanyang pagsasalita po na sinasabi po niya na magkano ho ba? Sabi niya, Mami, magkano po ba yung uh, humba na yan and I will pay it all. Para pong ganon, hindi ko po masyadong naintindihan. Para po bagang I can pay it even ten times. Para pong ganon ang kanyang sinasabi. But nevertheless, mga Bokatribs, ang isa pong hindi maganda rito, ito po ay palatandaan at nagpapatunay po na talagang tila hindi na po inirerespeto ng mga taga-suporta po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ito nga po si Attorney Harry Roque. Sapagkat sa isa pong napakasimpleng usapin ay nagkataasan na po ng boses. Usapin po na kung tutuusin ay simple lamang. Nagustuhan lamang po ni Attorney Harry Roque yun pong uh, pagkakatimpla siguro nung humba, eh medyo parang ikinasama naman po ng loob ng iba. Para pong hindi sila nasiyahan sa ginawa ni Attorney Harry Roque. In other words, hindi po nila nagustuhan ang ginawa ni Attorney Harry Roque sapagkat lumalabas po sa kanila na para po bagang uh, hindi po sila masaya. Kaya sa mga tuwid, pangita po na halos hindi na po nila inirerespeto si Attorney Harry Roque. Well, Mga Bokatribs, ano man po ang totoo dyan, sabi nga po natin, sila-sila lamang po nakakaalam kung ano po ang totoo. Pero ang malungkot po nito, dahil po sa humba, nagkaroon po ng viral issue ang mga D D S. Yun po lamang, maraming salamat po.